Nasa kabilang studio si Pau, todo madali kaagad. Showtime host, nakakatuwa ang pang-aasar kay Kimmy. Ano na naman kaya ang nakain nila Meme? Si Kimmy na naman ang napagtripan. Kalat kasi sa Showtime at lalo na sa social media ang pagpunta ni Paulo sa studio. Kasalukuyang nagre-recording. Alam na this. After ganap, magkasama na naman sila. Alam na alam na iyan. Hindi na nila kaya na hindi magkita. Kilig malala kapag sila ang topic. Ayon nga sa mga komento, kanina sa Showtime, ang kukulit nila, ang tataas ng energy. Kung ano-ano ang pinagagawa. Ang sasaya kapag nandoon si Meme. Walang araw na hindi napagtitripan ang alaga na si Kim Chiu. Palaging may baon para sa madlang people. Nawa, hindi sila magsawa na suportahan ang KimPau. Ayon pa sa isang komento, Kimmy, ang ganda-ganda mo. Finally, nakita na kita kahapon. Sobrang saya. Ang cute ng mukha. Hindi nakakasawa na tingnan. Yung nakangiti ka lang habang nakatingin ka sa kanya, yan ang totoong hindi nakakasawa. Ang gaan ng aura kaya pala ang bilis na in love ni Papi. Hindi kataka-taka ang fresh ng KimPau sa personal. Nawa, endgame na sila. Ipagdarasal namin lahat na hanggang dulo maging sila. Anong say ninyo rito sa panibagong update? Padalas na padalas ang kanilang pagsasama.